Good morning, guys. Time check is three thirty-four morning. Andito na naman ako nag-aabang sa tubig na ang tulo ay ganito. Ayan. Tingnan na naman guys ang tulo ng tubig namin. Oh. Ayan. Makakaigib pa ba kami ng maayos ng ganitong tulo? Ng ganitong agos ng tubig? Lakas pang ihi ko dito guys. Makakaigib pa kaya kami ng maayos na ganitong sitwasyon ang tubig namin? Grabe naman. Ano na ba nangyari sa tubig? Alas dos pa lang ako ng madaling umaga gumising para mag-abang sa tubig. Nahulog pa yung cellphone ko. Ganito ang sitwasyon tubig na to. Agos. Ewan ko lang. Hindi pa nga to, hindi pa nga to naka lahating balde. Parang mawawala na. Kaka ano pa lang. Tapos madumi pa. Ka, nung isang araw, malakas, malakas siyang, malakas yung agos ng tubig pero ang dumi-dumi. Ewan ko guys, ano nangyari sa tubig namin. Yun lang. Sinishare ko lang sa inyo. Bye.